Pa si Ate Ayis.
Oo. Gulay, gulay, gulay. <laughs> Gulay, gulay.
Gulay, gulay.
Gulay. Hmm.
Ah, kayo na ito. Saan na? Saan na? Laki! Dito ko nakuha, guys. Ah, nakita ko kanina. Laki.
Sarap ng ulam namin, langka.
Nga tayo. Hindi ko tayo iyan makuha. Pag ginawan lang yun. Ikaw.
Kaya eh.
Ay! Hmm.
Kain pa. Kain lang. Batang malakas kumain, bilis lumaki.
Tapos biglang bumagsak yung ulan.
Ayun yun. Ayun, mayete.
Ayun na.
Dala kaye, kain mo, kaye.
Mayete. Kain tayo. Kain.
Nisi, ubusin mo kanin.
Una.
Gulay.
Gulay.
Lagi gulay. Kaya. Gulay. Ulam. Yan, very good. Oh, galing mag-border fight tayo eh.
Galing ah. Galing magbutol pa ito.
Yan. Lagi gulay.
Sarap ng ulam, no?
Gulay, gulay.
Galing.
Kaya, gulay.
Galing.
Para malaki.
Saan pa si Ate Ayis?
Oo. Gulay, gulay, gulay. <laughs> Gulay, gulay.
Gulay, gulay.
Gulay. Hmm. Talo kayo. Lakas kumain.
Wala ko nga, sabi ko nga.
Hmm.
Para mo akong tao kumain.
Hmm.
Sinasaid niya ni Kaye eh.
Talo kayo. Said kay Ayi. Hmm.
Ang galing ng kamay, oh.
Said. Chacha meron. Si Nathan meron pa. Si Lance meron pa. Si Kaye, ubos na.
Kain, gandang kanin.
Si Yeye meron pa. Si Ian meron pa. Oh, wala na.
Gulay.
Ay, meron pa pala.
No, lalo mo yata dinamihan. Yun. Hindi ako na, ah, nilagay nito. Dati oh, nilalagay ni Kuya.
Ba. Gulay. Ikaw pa. Hmm, sige.
Ha?
Ay, kaano?
Hi ka, hi. Hi. Hi ka, hi.
Meron pa, oh.
Eee.
Kayo nag-ulam.
Meron pa?
Ayaw na. O, baba na.
Galing kumain.
Ako, di marunong mag-border fight.
Tayo, tayo, tayo!
Ha? Hmm, kuha dyan, ha? Kuha dyan.
Daw.
Ayan, oh. Hmm.
Ang dami.
Tapos na!
Ang dami pa yun.
Baka pag hindi kaya, wag na, ha? Tama na pag hindi kaya.
Lagi gulay.
Kumain tayo.
Tubig. Walang tubig.
Yung gutom.
<laughs> Ang daming tubig. Lang kanin. <laughs> At si Tata nagdagdag.
Kain ka pa?
Tapos na!
Kain ka pa, nene?
Pwede!
Kaya ito naman talaga yung nandito kanina.
Na,
Di pa! Kinuha ko na eh! Ah! Ah!
Ay, ban?
Mmm, sarap!